At mula naman sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Bahagi ng selebrasyon ng Batangas City Foundation Day ang papuon. Ito ay isang relihiyosong tradisyon ng paghiling ng biyaya sa Panginoon para sa katahimikan at kaligtasan ng lungsod. Kaya hindi ng taos-pusong pasasalamat sa mga biyayang patuloy na natatanggap. Sinimulan ito sa pamamagitan ng prosesyon ng mga santo mula sa pitong parokya ng lungsod patungo sa Basilika ng Inmaculada Concepcion. Ang mga ito ay ang patron ng Most Holy Trinity Parish, ang Mary Euphrasia Parish, Santa Rita de Cascia, San Isidro Labrador, San Miguel Parish at ang Saint Paul Church sa Isla Verde at Basilica ng Inmaculada Concepcion Church. Ang pagdarasal ng Te Deum ay pinamunuan ni Reverend Father Angel Pastor na sinundan ng pagdarasal ng Santo Rosario. Pinangunahan naman ni C L B President Doctor Lorna Gape ang pagdarasal ng Oratio Imperata, isang panalangin upang ipag-adya ang lungsod sa mga kalamidad at sakuna. Sinundan ito ng luwa, panalangin ng papuri, pasasalamat at petisyon sa mga santo at pagkanta ng dalit na ginampanan ng mga parish choir ng bawat parokya. Ang huling bahagi ang pagtatalaga ng Batangas City sa Maluwalhating Krus na ginampanan ni Reverend Joseph Rendal Katigbak at ang sama-samang pag-awit ng papuri sa Diyos sa panguna ng lahat ng koro ng pitong parokya ng lungsod. Mula sa D W L F M ninety-five point nine ito, si Renz Belda ng C M N Batangas nagulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po sa himpilan ng D W A L F M, Radyo Totoo C M N Batangas. Samantala,